Po'y mag-aaral ng salita ng ating Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat at lalo tigit po sa ating Panginoon. Ang pamagat po nating pag-aaralan, ito ay ang salita ng Diyos, the Word of God. I-relate po natin sa bawat isa sa atin ito. Ano po ba at gaano po ba kahalaga, gaano ka makapangyarihan ang salita ng Diyos sa isang Kristiyano at sa isang tao? Napakahalaga po ng salita ng Diyos sa isang tao. Ano po? Sapagkat ang salita ng Diyos ay, ang sabi sa Biblia, sa ating pagtulog daw po ay nakasubaybay. Sa ating ginagawa ay lagi natin itong gabay. At ang sabi pa sa Bible, ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng karunungan. Ano po? Sa taong may sa taong walang unawa, ano po, kapag ikaw ay nag-aaral ng salita ng Diyos at may salita ka ng Diyos sa iyong puso, lalawak ang iyong kaalaman. Kaya nga po, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula po ng karunungan. Okay? So, ang sabi po sa aklat ng Santiago one eighteen, ano po? Ang sabi ganito, Santiago one eighteen, niloob niyang tayo'y maging anak niya sa pamamagitan ng salita ng katotohanan. Okay, number one. Tayo daw po ay naging anak ng Diyos sa pamamagitan ng salita ng katotohanan. At walang ibang katotohanan kundi ang salita ng Diyos at ito ay ang ating Biblia. Okay? So nagsimula po tayong makakilala sa Panginoon, nagsimula po tayo magtiwala sa Diyos, nagsimula po tayo maglingkod sa Panginoon, simula po na tayo makarinig ng salita ng Diyos. Wala naman po sa inyo dito nagsimba na hindi nakakarinig ng salita ng Diyos eh. Hindi nakakarating ng nakakapunta sa Bible study. Lahat po tayo nagsimula sa Bible study. Ano po? Noon. Pero ngayon may cellphone na. Bubuklat ka lang po ng YouTube mo. Word of God, marami na pong lumalabas. Ano po? Minsan nga, hindi na salita ng katotohanan. Salita ba ng kasinungalingan minsan? Karamihan pati. Ano po? Pero po, ang sabi sa Biblia ay niloob daw po tayong maging anak ng Diyos sa pamamagitan ng salita ng katotohanan. <clears throat> Upang tayo maging pangunahin higit sa kaysa lahat ng kanyang mga nilalang. Kapag daw po tayo ay naging anak ng Diyos at tayo po ay anak ng Diyos, ang sabi, ang sabi sa Biblia, higit daw po tayo sa lahat ng nilalang ng ating Panginoon. Malinaw po naman yan eh, na tayo ang pinaka the best, special sa lahat po ng nilikha ng Diyos. Pero bakit tinuturo sa school science ay unggoy daw tayo nagmula? Bahala sila, sila na lang galing sa unggoy ah. Ano po? Bahala sila. Kung sila ay naniniwalang galing sa unggoy, ako hindi. Bakit? Special po tayo sa lahat ng nilikha ng Diyos. Pag unggoy lang din naman, palagay ko hindi yan special. Ano po? Hindi special ang unggoy. Kaya bilang anak ng Diyos, tayo po ay pinaka higit sa lahat ng kanyang mga nilikha. Once na tayo ay nakarinig ng katotohanan at nag-aral po ng salita ng ating Panginoon. Pangalawa, sa unang Pedro one twenty-two, kapag daw po tayo ay sumunod sa Panginoon at nakarinig ng salita ng Diyos, ano po ang sabi doon? Kapag dumating sa atin ang salita ng katotohanan, ay mag-aalab daw po ang puso, ang pag-ibig sa ating mga puso. Kaya nga po yung mga taong walang salita ng Diyos ay napakahirap po niyan unawain. Kapag ang isang tao ay walang salita ng Diyos, yan po ay kalimitan, hindi ko nilalahat, wala po yung pag-ibig sa kanyang sarili. Ang lagi niya nasa, nasa isip ay makasarili. Puro akin. Puro akin. Ganyan po ang mga taong walang Diyos sa buhay. Bakit? Dahil wala po yung salita ng katotohanan sa kanyang puso. Ibig sabihin, ayaw malamangan, gusto siya ang laging lamang. Tandaan po natin na ang salita ng Diyos ay nagbibigay alab ng pag-ibig sa puso ng bawat isa sa atin. Kaya nga po, kahit kagalit-galit minsan, ay nagagawa po natin magtimpi. <clears throat> Bakit? Dahil po ang salita ng Diyos, ang katotohanan, ay nagbibigay alab ng pag-ibig sa ating mga puso. Kaya nga sabi ng Panginoon, ibigin mo ang iyong kaaway ay. Mahirap namang, napakahirap po nun. Iibigin mo ang iyong kaaway. Napakahirap. Pero dahil po sa utos ng Diyos at dahil ang sabi sa Biblia, kapag ang salita ng katotohanan ay nasa puso po natin, mag-aalab ang pag-ibig sa ating puso. Yan po ang pangalawa sa matinding kapangyarihan ng salita ng Diyos. Binibigyan ka ng Diyos ng pag-ibig. Kaya kahit hindi ka ibig-ibig, talagang naiibig mo bilang anak ng Diyos. Napakahirap pong unawain ta- ang tao minsan ay. Kapag ikaw ay wala sa Panginoon, kaya nga po yung mga taong wala sa Diyos, kung ano-ano nagagawa, di ba?
Pag nagalit, hindi nakapagpipigil. Pag nagalit, walang Diyos na nagpapaalala. Ang kanyang puso, minsan at lagi, yung iba, punong-puno ng galit. Bakit? Ay wala yung salita ng Diyos ay. Kapag walang salita ng Diyos ang isang tao, pag wala ang isang tao sa Panginoon, tandaan po natin mga kapatid, wala pong giya ang kanyang buhay. Kung sa sasakyan, walang kumukontrol. Ano po? Mabilis tumakbo, pero walang kontrol. Yan po ang mga taong walang Diyos. Pero kapag ang isang tao ay may Diyos sa kanyang sarili, meron po tayong giya. Ang gumigiya sa atin ay ang ating Panginoon. Ano po? Pag sinabi kasing giya, iyan po yung kumukontrol. Kaliwa, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Sasakyan. Pag iyan po'y nasira, hindi mo na po ililik, iliko mo sa kaliwa, kakanan yan. Opo, iliko mo sa kanan, hindi na po susunod yan. Wala na pong giya kung saan-saan pumupunta hanggang sa malaglag sa bangin. Ganyan po ang mga tao na walang Diyos sa sarili, walang giya. Ang tingin sa sarili, siyang magaling. Ang tingin sa sarili, siyang malakas. Pero ang totoo, wala siyang Diyos sa kanyang puso. Kaya bandang huli ay napapahamak. Yan napakahalaga po sa isang tao na tayo ay may Diyos sa ating puso. Pangatlo, dito po sa Mateo dose forty-eight. Ngunit sinabi niya, sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid? Itinuro niya ang kanyang mga alagad at sinabi, sila ang aking ina at mga kapatid. Lagi po nating pakatatandaan, mga kapatid, mga magulang ko kapatid, ang ating tunay na mga kapatid sa pananampalataya at ang ating mga magulang ay ang ating mga kasama sa simbahan. Ano po? Lahat ng ating kasama sa pananampalataya, yan ay ang iyong magulang at kapatid sa pananampalataya. Ibig sabihin, tayo-tayo po dapat ang nagtutulungan. Ano po? Tayo-tayo dapat ang nag-uunawaan. At yung mga tao na wala sa Panginoon, kailangan din natin unawain. Diba? Sabi sa Biblia, ang pumapatol sa baliw, mas mas masahol pa doon sa baliw. Wala. Alam niyo yung kwento doon sa Mandaluyong, sa loob ng kulungan ng tawag doon, ng mga baliw. Di ba may kulungan ng mga baliw? Nakita nung isang namimiwas sa ano, sa timba, yung ano baliw. Sabi ng isang doktor ay, ano, nakahuli ka na? Sabi ng baliw, eh, baliw pa pala, alam mo ititimba. Minsan bar, parang mas magaling pa yung baliw sa Kaya ang pumapatol daw po sa baliw ay mas masahol pa sa baliw. Kaya bilang mga anak ng Diyos at may Diyos sa ating puso, kailangan din po nating unawain, lalo na ang mga tao na wala sa Panginoon. Ano po? Sapagkat kapag hindi mo po sila unawain, ay para ka lamang pong pumapatol sa bata na walang alam. So ikaw ang nakakaunawa, ikaw po ang dapat mag-adjust at ikaw ang dapat umunawa. Kaya tayo bilang mga anak ng Diyos, bilang mga magkakapatid sa pananampalataya, bilang magkakasama po sa simbahan, tayo-tayo po ang totoo na magkakampi at magkakapatid sa ating pananampalataya. Hindi tayo sa huli. Unang Pedro dos dos po. Ang sabi dito, gaya po ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. So bilang mga anak ng Diyos, gayahin daw po natin ang isang sanggol, ano po? Na laging nananabik sa gatas na espiritual. Ibig sabihin, kailangan lagi po tayong nagbabasa ng Biblia. Ano po? Eh, paano hindi marunong bumasa ng Biblia? Malabo ng mata. Makinig ng salita ng Diyos. May wifi pa naman si God eh. Pag sa hindi pa ano pang kaya katuwiran, pwede nga eh. Oo. May wifi. Libre. Oh. Wala nang kakatuwiran. Pagdating sa langit, wala ka nang kakatuwiran. Ano po? May marites pa. Oh. Di ba? Kaya lang pag pinag-usapan salita ng Diyos, parang ayaw mo kay marites eh. Ano? Oh, nag-aalisan. Pero kapag pinag-usapan na yung kapitbahay, talagang tuwan-tuwa pa. So bilang mga anak ng Diyos, kailangan daw po manabik po tayo sa gatas na espiritual. Ibig sabihin, ugaliin natin na magbasa ng Biblia, ugaliin natin na manalangin, makinig ng salita ng Diyos, sapagkat iyan po ang nagpapalago sa ating buhay espiritual. Kaya yung mga Kristiyano hindi nagbabasa ng Biblia, iyan po ay matampuhin, iyan po ay masasakitin. Ano po? Wag lang mapansin ng kapatid, eh nagagalit na. Wag lang mapansin ng pastor kasi malabo ng mata, sa lubong, hindi na nagsisimba. Oo, Kristiyanong papansin. Ano po? Inutangan lang yung kanyang kapatid at hindi na pagbigyan kasi wala talagang pera. Nagalit na kung ano-ano na sinasabi. Bilang mga anak ng Diyos at Kristiyano, hindi po tayo dapat tumingin sa ganyang mga bagay. Ano po? Kailangan tayo lagi ay magbasa ng Biblia, makinig ng salita ng Diyos, laging manalangin upang tumibay ang pananampalataya. Kaya tignan nyo, ang daming Kristiyano, simba, isang buwan, dalawang buwan, limang buwan, kalahating taon, isang taon, sampung taon. Mamukat-mukat mo, wala na. Oh.
Oo. Ay kumakain lang ang simbahan ng salita ng Diyos eh. Pag uwi, wala na eh. No? Ang ganda ng cellphone, hindi makabili ng Biblia. Magkano lang ang Biblia? Saan Pastor bibili? Eh, nakaka-order ka nga sa Lazada ng kung ano-ano. Subukan mo sa Lazada kung walang Biblia. Oh. Ah, di po ba? Kaya po, kailangan sa isang Kristiyano ay lagi po natin pakakainin ng salita ng Diyos ang atin pong buhay espiritual. Maging sa cellphone, may Biblia na. Di ba? Kaya kung gusto po natin tumibay, lumago at magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon, magtagumpay sa mga problema, kailangan po lagi tayong mag-aral ng salita ng Diyos, hindi linggo lang. Ano po, huwag po kayong aasang linggo lang. Dahil isang araw lang ang linggo, sa isang linggo. Kaya nga isang linggo eh. Di isang araw lang po ang linggo. Di po ba? O, pagkatapos ng Lunes hanggang Sabado, pag wala kang ginagawa, magbasa ka ng Biblia. Habang naglalaba ka, kaysa pinapanood mo yung Manny Pacquiao, ay di, salita na ng Diyos. Di ba? O, para po tayo ay tumibay sa ating pananampalataya sa Panginoon. Ano po? Kaya bilang mga anak ng Diyos, paalala po sa bawat isa sa atin na ang salita ng Diyos, ito po ang ating gabay sa ating buhay at ito po ang bibigay tagumpay sa bawat isa sa atin. Wala pong sumunod sa Panginoon na hindi nagtagumpay. Aba, yan po ay malaking kasinungalingan. Kapag sumunod ka po sa Panginoon, pagpapalain po tayo ng ating Diyos. Hindi nga lamang pare-parehas ang kaparaanan ng Diyos, pero masasabi mo sa iyong sarili, ikay pinagpala ng Diyos kapag ikaw po ay sumunod sa Kanya. Tayo po'y tumayo, tayo, tayo manalangin. Salamat po, Diyos, ng marami sa inyong biyaya at pag-iingat po sa bawat sa amin. Salamat, Panginoon, at kami nakarinig ng inyong banal na salita at kami naging inyong anak, O Diyos. Tulungan niyo po kami na magpatuloy sa paglilingkod sa inyo. Patawarin niyo po kami sa lahat naming kasalanan, sa inyo po lahat ng kapurihan. Paano kami iningatan sa isang linggo nakalipas, mas lalo higit sa isang linggong aming harapin. Salamat po ng marami sa biyaya niyo, sa pangalan ni Jesus. Amen.